For today's video mga mami, ay magandang hapon po sa atin. Ngayon lang po ako nakagawa ng video, ay tayo ay mga busy-busy. Rumakit kahit papano, ay para sa ganun ay hindi mahirapan sa gastusin. Kapag ko'y aarte-arte, ay kawawa si lalaki. Kapag marunong si babae, ay ginhawa ni lalaki. Ay ganun naman po talaga tayo mga mami, ay napapagsabay natin ang lahat. Parang tayo ay si Batman at si Darna. Kulang na lang eh. Pati trabahong lalaki ay atin ang gampanan ay oops. O nga pala na, ganun nga na palang ginagawa ko. Maraming nagme-message, sanay-sanay na daw ako mag voice over. Ay napapansin ko nga, ay sanay na sanay na ako mag voice over. Hindi kagaya noon ako yung mahiyain. Eh sabi nga nila sa una lang daw yun, ay pagtagal-tagal wala na yan eh. May kapalan ng mukha na to, mga day. Pag mahiyain ka, eh wala yan, hindi ka pwede sa social media. Mas ang puhunan dito ay kapalan ng mukha at palakasan ng loob lang mga day. At tiwala, tiwala sa sarili at huwag mong pansinin ang mga sinasabi ng iba, ay bahala sila sa buhay nila kung ano ang ibato nila sa'yo. Sa ikaw ay wala kang tinatapakan ng ibang tao at wala kang sinasaktan. Kung ayaw nila sa'yo, ay sabi mo ay di wow.